Inilahad ni Parang Maguindanao del Norte Mayor Cahar Ibay sa kanyang ika-6 na State of the Municipal Address ang mga tagumpay na natamasa ng kanyang administrasyon at mga ninanais pa ng kanyang liderato para sa bayan. Ang detalye sa report.
Tagumpay sa sektor ng edukasyon, kalusugan, transportasyon, negosyo at turismo. Bukod pa sa patuloy na pagtataguyod ng maayos na programang pangkaunlaran, pagkakapit-bisig at pagkakaisa ng bawat departamento ng lokal na pamahalaan, gayon din sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Maging ang mga hamon na kinakaharap ng administrasyon sa pagkamit ng mga mithiin nito. Ito ang mga usapin na laman ng talumpati ni Mayor Cahar Ibay sa kanyang State of the Municipal Address.
Isang malaking karangalan para sa akin na tumayo sa inyong harapan ngayon upang ipresenta ang mga natamong tagumpay at mga hinaharap na mga programa sa ating munisipyo. Ang presentasyong ito ay hindi lamang isang ulat sa ating mga nagawa, kundi isang patunay ng ating sama-sama pagsisikap sa pagtataguyod ng isang maunlad at matatag na minamahal nating bayan ng Parang. Sa pamamagitan ng ating pinagsamang dedikasyon at sipag, malaki ang ating naging progreso sa larangan ng pagpapaunlad ng mga institusyon, public service at pamamahala. Habang tinatanaw natin ang hinaharap, nananatili tayong matatag sa ating vision, na ang vision ay hindi lang para sa akin, kung hindi para sa ating mga generation to generation. Pangarap na pagbutihin ang buhay ng ating mga mamamayan at tiyakin ang patuloy na pag-unlad ng ating komunidad. Taos puso akong nagpapasalamat sa ating masisipag na public servant. Hindi ko ito naabot kung wala ang inyong suporta. Sino ako na software man na kaya kong gawin ang lahat ng ito kung wala ang inyong suporta? Maraming maraming salamat sa inyo.
Sa mga narating ng kanyang administrasyon sa nakalipas na 6 na taon, patuloy ang pagpupunyagi ng alkalde para maisakatuparan ang mga hangarin nito sa bayan at sa mga mamamayan na kanyang pinagseserbisyuhan.
I hope and pray na ang mga ambisyon natin sa ating mga munisipyo ng Parang, yung ating mga pangarap na someday ang munisipyo ng Parang ay hindi na maging munisipyo, bagkus ito ay maging siyudad or city of Parang. Bilang inyong mayor, ay talagang I am doing my best. Dahil tulad ng sinabi ko sa inyo, ang pagiging isang mayor, matagal na ang 9 years kung ikaw ay tuloy-tuloy. Ibig sabihin, ang pagiging isang mayor ay may hangganan. At yung hangganan na yon ay yun ang aking pinaghandaan. Na balang araw, hindi na ako ang mayor ng munisipyong iyon at tatanungin ako, ikaw mayor, naging mayor ka. Ano ang nagawa mo during your term as mayor? No? Yung tanong na iyon ay kung pwede ko rin ibalik sa inyo. Ano ang naging suporta ninyo ni Mayor na naabot niya kung ano ang mayroon sa munisipyo ng Mayor? Ibig sabihin, lahat ng ginagawa ko ay kailangan sabay-sabay tayo na mangarap at gumawa sa ating mga level na pwede natin mai-contribute. Dahil doon, mas madali natin maabot ang mga pangarap natin. Lahat tayo ay nangangarap na gumanda ang buhay natin. Na balang araw, kung hindi man tayo naging abogado, yung ating mga anak ay maging abogado. Nangarap tayo na maging teacher, pero hindi tayo naging teacher, pero yung ating mga anak ang pinapangarap natin na maging teacher o maging doktor. Tayo, hindi tayo nagdoktor, pero yung anak natin ay maging doktor. Kaya kailangan tayong lahat ay magtulong-tulong upang maabot natin ang mga pangarap natin sa buhay. Walang imposible kung tayo po ay magtutulungan. Hindi tayo malinlang sa mga magagandang salita, bagkus makita natin sa katibayan na nakikita natin sa ngayon. With that, Ako'y nagpapasalamat. Happy Ramadan Mubarak sa inyong lahat. Looking forward na nawa ay mas lalo pa nating paigtingin ang pagkakaisa ng mga barangay. Sino ba naman ang magtutulungan kung hindi tayo-tayo lang din? So with that, sana po ay naipaabot ko ang mensahe sa inyo. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Pleasant Parang, Parang Maguindanao.